Ito yung wish ni KC sa lahat ng kanya mga panayam kahit sa atin. Ang wish niya talaga, sana bumalik na yung pagiging mag-best friend nila ni Sharon Cuneta, ang kanyang dakilang ina, di ba? Ako, Romel, ang pakiramdam ko rito, mga kapatid, pag-ibig po ito ng isang anak na nami-miss po. Talagang sabik na sabik na uli yung dati nilang samahan ng kanyang inang si Sharon. Matagal-tagal na panahon din po kasi na hindi na sila ganun ka-close. Natural, nararamdaman po ng anak ang ganitong emosyon. Di ba naman, Romel?
Opo, talaga naman kahit naman tayo mga tagahanga, ako mismo tagahanga ni KC at ni Sharon, nakikita ko talaga yung nami-miss nila ang isa't isa, yung nakaugalian nating nakita nila yung nung maliit pa si KC, nakasakasama lagi ni Sharon. Yun yung nawala eh, nung magmula nung nag-aral si KC sa abroad, doon na nagsimula ang struggle ng mag-ina, na na-miss talaga nila ang isa't isa hanggang ngayon. Kaya yun ang wish sana ni KC na magkatotoo ulit.
Oo. Natural lamang po, mga kapatid, na magbigay na naman ng ibang interpretasyon ang sa mga sinasabi ni KC. Pero yun po, pakiramdam ko, yan po ay panawagan, pag-ibig, hiling ng isang anak na matagal na pong miss na miss ang kanyang nanay para sila po ay muli magkasama at magkasabihan ng kanilang mga personal na problema, personal na pananaw sa mundo, lahat po ng pupwedeng pagsaluhan ng magnanay sa mundong ito. Yun yung ibig sabihin ni KC. Hindi naman po ibig sabihin na magkaaway sila ngayon, di ba, nagbabatuhan sila in public nang hindi kaganda mga salita. Wala po yun sa kwento. Ang gusto lamang po niya, muli silang maging close na close ng kanyang mama. Yun lang naman yun, Romel, di ba?
Oo.